Bababa po kami para maligo doon sa baba. Andun po ang tubig. Hindi pa po makaakyat dito sa pinaka-top. Ito po yung ayusing hagdan. Yan, madulas. Kailangan ko dito idahan-dahan. Ito yung pinakamagandang part eh. Meron ditong isang mga upuan para kita ho yung magandang view na yun. Ito ho yung pinakamatigas na kahoy dito. Ang tawag po dyan ay malabayabas. Kahit po anay, susuko po dyan sa tigas po na yan.
Oh. Signal.
Yan ho yung daan. So yun.
Oh, ready, ready parada.
Let's go.
Pababa kami, liligo.
Dito po sa itaas may signal pa ho. Talk and text po tsaka Globe.
Oo nga. Oh.
Yun po yung kubo namin sa ibabaw. Dito tayo. Pababa ng pababa, pahina ng pahina ang signal. Yan.
Nahina signal, pababa kami ng pababa, nahina signal. Liligo kami sa baba.
Okay.
Malabo. Ate Bebe. Saan?
Ay, yung susi ng motor. Susi ng motor. Ewan ko. Kunin mo.
Baka nasa pantalon na.
Oh, nasa pantalon.
Ah, ah. Oy. Ah,
Ang laki ho ng kahoy na ito.
Yan po yung isa natin solar, kaya lang ho hindi po naaarawan, kaya tatanggalin natin yan. Ililipat na lang ho namin doon sa bungad para may ilaw yung aming service. Ito ho yung tagilid na lugar. Yun. Pero marami pong punong kahoy. Marami po tayo ditong wild na orchids. Tulad po nung tinatawag na pakpaklawin, yung pong dapo. Nasa mga punong kahoy lang po yun. Yan. Ano ba ito? Dulas ay. Ito yung ating mga bato na galing sa Agos River. Actually po ito, libre lang siya dito sa sa Agos. Pero binili pa rin po namin siya dahil binayaran po dun sa mga naghakot, yung nagkinargahan nito, tapos yung mga nagkarga dun sa truck. Tapos po meron din tayong buhangin na galing din po dun kasi yung pong buhangin tumatambak lang po dun sa Agos River. So magagamit din po natin siya dun sa pang-riprap. Tinaniman po dito ng luya. Ito, luya po ito ay. Yun, malaki na. Mabilis siyang dumami. <laughs> Ayun. Mga luya po yan. Yung iba pong buhangin natin dahil ayun, nalaglag na dyan. Pero magagamit pa rin naman po natin yun dyan. Yun po yung aming service, motor.
Meron pa ho tayo dito. Panriprap na bato. Yan, ito yung gagawa namin ng yan po mga bato na yan. Pinahakot po namin yan galing ng Agos River. Pero yan po yung mga nasa tabihan, natatambak na. Pag hindi naman po kasi inalis sa Agos River, wala ho magiging ilog. Hmm. Kaya po isa rin po sa nagiging magandang epekto nun, gumaganda yung Agos River. Dito po namin yan ilalagay. Yan ho, talaga hong pataas yung lugar. Yan. Malinis na siya ngayon dito. Maglalagay ho kami ng kubo dito. Yan, para ho malapit kami dito sa tubig. Kasi ho, wala pa hong sariling tubig. Ito ho, tubig ho ng barangay. Ang ginawa ho namin, dahil nandito ho kami, <laughs> tumusok po kami ng isang maliit na maliit para magkaroon kami ng tubig. Yun siya. Pero kung tutuusin ho, napakalakas po ng tubig na to. Sumisirit po yan. Kaya lang ba? Ah, kaya po siya humina dahil naipit. Ayan, oh. Ngayon, sumisirit na ho siya, di ba? Ito hong ganito kalakas, sobrang ano na po nito, di ba? Oh, di ba? <laughs> Ang lakas. Kasi oh, solid po yung tubig na yan. Eh, kaya nga nitong makarating dyan eh, sa ano. <coughs> Oh, di ba? Dito ho kami ngayon maliligo. Nalagyan mo ng tubig yan. Yan, ito po kami. Yan po yung papunta ng Infanta, Quezon, sa Three Lions. Ito naman po yung papunta ng Cogeo, Marikina. Nandito po kami sa lugar na to. More or less two hectares.
Kaya pa mo?
Ha?
Kaya pa mo maligo?
Let's go. Liligo. Saan ba natin ito ilalagay? Lakas na ng tubig to.